Ah, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat dyan, mga idol, no? Ah, dito po tayo sa aking tanim na okra sa loob ng aming bakuran, mga idol. Tayo po ay magluluto po tayo ng steam na okra, no, mga idol, no? Bagong pitas po yan, mga idol. Yan po. Oh. Yan po, mga idol, no? Steam ko sa may tubig po, mga idol, para lumambot po at makain po natin, no? Ah, ayan po, nahango ko na po yung okra, mga idol. Tayo makakain na po ng agahan, no? At sinabayan ko rin po ng steam na dahon ng kamote, mga idol, no? Wala pong tubig yan para pong dahon ng kamote ay hindi siya durog. Ganyan po ako mag-steam, mga idol, no? Pagkahugas, saka lagay sa kawali, takpan. At sinabayan ko rin po pagpipitos ng tuyo, mga idol, no? Dahil po sa tuyo na yun, masarap po at hindi po maalat. Galing po yan sa Bacolod, mga idol. Uh, Guimaras. Hello guys, uh, good morning, good morning, no. Uh, kauwi lang po natin na uh, tayo nagluto na natin pagkain dahil tayo gutom na po, no, mga idol, no. Uh, galing po tayo sa irrigation dam, uh, cleaning operation na uh, eh, kami nagsama-sama at tipon-tipon ng mga magsasaka na para gawin po ang ulit ang aming tungkulin bilang magsasaka sa aming patubig, mga idol, sa irrigation dam. At nagluto na rin po tayo ng ating pamahaw, no, mga idol, no. Uh, meron po itlog na kamatis, uh, pipino, uh, steam na okra, bagong pitas, at uh, talbos ng kamote, mga idol, no. Siyempre hindi po mawala pa yung mga prutas na saging, mangga. Siyempre yung paborito ko na tuyo, mga idol, no. Ayan po. Yummy. Kain po tayo, mga idol. Uh, morning morning po sa inyo lahat dyan.